eh. Hindi na naging on time yun.
Matindi ito.
Yan o. Kararating mo lang ba, Jupes? May sinundo ka ba, anak? Nauna pa yung mga bisita mo sa'yo. Mas madali kayo magpatawad sa financial immorality kaysa sa sexual immorality. Tama?
Kakaiba.
Makinig, Joshua. Makinig, mga magnanakaw. Oh.
Pwede pala yung ganon.
Makinig, Jupes. Makinig. Yung mga tithe lang ng tithe, walang offering. Ha? Dapat ngayon, meron na kayo. Okay? Meron kayong sacrificial. Pag hindi, malis kayo. Mapapahiya kayo. I'll make sure pahihiyain ko kayo. Okay? Hindi kayo kasama rito sa church. Ayaw ng Diyos ng mga magnanakaw. Pinapatay niya agad. Mga miyembro, may trabaho. Ha, Brother Louie, huwag kayo magbibigay ng twenty pesos. May paupahan ka. Sakripisyo mo. Ha, may nagtatrabaho mga anak nyo. Sakripisyo kayo. Ha, si Jemuel. Jeruel. Yung mga trabaho na yan eh. Sino hindi pa nakakita doon? Sa taas. Nakita mo na, Adrian? Ang taas? Project natin. Ikaw, Arvin. Nakita mo na, Arvin? Kita mo? Papahiya ka pa bago, bago ka tatayo. Sino pa po? Sino pa hindi nakakita? Umakyat kayo. Umakyat kayo. Okay? Sino pa hindi nakakita? Kita nyo nakakahiya? Hindi, hindi kayo makatayo?
Ay, pare.
Hiyang-hiya kayo? Bakit? Nakakahiya kayo! Miyembro ka, hindi mo alam yung project sa taas, tapos maglalaro ka dyan, tataas-taas ka dyan.
Hmm.
Pag nagawa, anong kwenta mo? Magbigay. May sacrificial ba kayo? May sacrificial. May trabaho ka ba, Arvin? Wala? Nagkakapera ka ba? Nagkakapera ka? Wala naman eh. Okay po? Miskin na mga bata na nandito. Ipasa natin. Okay? Wala ka, boy? Ano ba naman yan? Bisita. Pwedeng bisita, pwede, pero pwede magsakripisyo, ha? Ayos na po, nakapagbigay lahat. Bibilangin yan. Mamaya, markado ka bata. Ibig sabihin, wala pangalan mo dyan, pahihiyain ka. Pahiyahiya ka.
Matindi, matindi, matindi.
Okay? Mariki. Ayun pala. Andiyan ba? Nadadala mo na?
Matindi ito.